Ano ang halaman na ito? Guys, ang dami, guys. Ano siya? Tingnan nyo, guys, oh. Mabalahibo. Mabalahibo siya na itim. Tapos pag kinain, matamis. Matamis, guys. Ayan, oh. Ayan, guys, dami. Kumpul-kumpul yan hanggang doon. Di ko alam kung ano ang halaman na ito. Pero pag kinain mo, matamis. Ayan, guys, oh. Yung mga itim. Eh, itim, violet. Ito, guys, oh. Sus, daming kumpol. Kinakain ng ibon. Dito pa yan, guys, nakatago sa ilalim. Sobrang dami, oh. Lahat yan, guys, ang dami. Matamis na may pagkaasim konti. Guys, ang sus, ang dami, oh. Kumpul-kumpul, oh. Buwig-buwig na. Para nang nababali yung sanga sa guys, napuno. Ang sarap. May pagkaasim pero malamang yung tamis. Kaya ano ang prutas na ito? Ayan, guys, oh, grabeng dami, oh. Sus, oh, kumpul-kumpul. Pag kuwan mo, guys, pag tiningnan mo, mabalahibo. Ayan, guys, pag hilaw pa, oh. Yan, mabalahibo. Meron din yung hinog, mabalahibo din siya, oh. Pero pag kinain mo, sarap, ang tamis. Comments kayo, guys, kung pwede itong gawing alak kasi ang asim, maasim konti na matamis. Sarap kainin, guys, oh. Ang dami nagtago dito, oh. Oh. Grabe, guys, pag sa kamay mo, oh, nagbabayulit yung kamay mo, oh. Pwedeng gawing red wine. <laughs> Galing, guys. Sarap, guys, oh. Dito, ang dami, oh, nagbayulit. Kumpul-kumpul. <laughs> Sarap kainin. Sarap kainin, guys. Mabalahibong halaman. <laughs> Ayan, guys, oh. Violet, oh. Violet yung kamay ko. Mabalahibo, eh. Sarap sipsipin, guys, kasi matamis. Ayan pa, oh, dito.
Guys, tingnan nyo, no. Mabalahibo. Akala mo guys, uod. <laughs> Uod. Pero matamis. Ang tamis niya, oh. Ni mabalahibo kahit yung pula-pula pa, eh, mabalahibo siya. Tapos yung violet, hindi na halata yung balahibo pero ang tamis niya. Kaya guys, comment kayo guys kung anong pangalan nito. Uod na halaman ng tamis. Thank you for watching, guys.